Tingin dito.
Hello guys, good morning. Nandito po, nandito po kami ngayon sa, ano bang lugar ito, be?
Tayo na ba?
Ano bang lugar ito? Batangas, Nasugbu.
Lian.
Ha?
Lian.
Lian, Batangas. Nasugbu, sakop ng Nasugbu to. Ayan ang aming tent.
Galit. Galit pa ako dyan ah.
Nagka-campaign kami.
Kaya nga eh.
Campaign, ito ang aming table. Oh, napakagandang table. May lutuan din kami dala. Andoon na yung butane. Butane ang ano.
Ano tayo tayo? Andito naman si mama eh.
Ay, nahulog yung dahon. Dapat pala. Nag-ano tayo ng, mamaya mag-iihaw-ihaw kami ng liempo.
Baba ba yan? Huwag na.
Wala, wala, wala.
Ma, yung ano ah. Alis na kami ni Ate B.
Ito, mga dala na. Okay, sige, ito mga dala namin itong upuan na to.
Matay mo yung ba, ano. Sakto sa kasi lang.
Mga portable. Portable.
Wait. Tapos hagis kita doon. Oh, bakit ko to try?
<clears throat> Kumusta kayo guys? Ayan, nandito kami ngayon sa Batangas.
Makakapabalik no.
Lian, Batangas.
Ba, may mga pa tayo naging guys. Hello. Sakto na tayo.